Andy Gemao, isang 17-year-old high school varsity player ng Letran University na ngayon ay mas lalong nakikilala matapos na imbitahan para mag-tryout sa isang paaralan sa United States. Ito nga ay nakilala sa NCAA Season 98 at siya ang naging Juniors Final MVP sa season na iyon. Kakaibang laro ang ipinapakita ng bata na ito sa kanyang team. Isang halimaw at high flyer ang tungkulin nito sa kanyang kupunan. Magandang stats and average points din ang naiambag nito para sa kanyang team na dahilan kung bakit nga raw deserve nito ang offer na nagmula pa sa ibang bansa. Marahil ang laro na ipinapakita nito ay umabot sa International League at nakaagaw pansin para kuhain ang player na si Andy Gemao. May bansag ang 17-year-old na ito na the high flyer point guard ng Letran. Makikita nyo sa paglalaro sa video na talagang kakaiba ang laro ng batang ito. Bukod sa pasibol pa lamang ito ay talagang makikita ang potensyal nito na maaaring mas lalo pang lumakas ang player na ito. Lalo na kung sa ibang bansa ito matitraining dahil alam naman natin na super standard ang ginagawang training sa mga player doon. Tulad na lamang ng ating kababayan at pride ng Pilipinas na si Jordan Clarkson at ang anak ng legendary PBA na si Benjie Paras na si Kobe Paras ay naitraining sa United States na ngayon ay talagang napakagandang laro ang ipinapakita ng mga ito. Lalo na ni Jordan Clarkson na ngayon ay number 1 priority player ng Utah Jazz. At balik na nga tayo kay Andy Gemao matapos na lumipad nga ito para mag-tryout at na-transfer sa isang paaralan ng Veritas Academy National Prep sa Malibu, California. At ayon nga sa kanila ay 1 month mag-i-stay ang ating pambato para subukan ang kanyang kakayanan doon. At sigurado naman ako na magpapakita ito ng gilas para makuha ang player sa eskwelahan na iyon. At update para kay Andy Gemao, 3 oras matapos na bumaba ito sa airport ay makikita sa video na kasama agad nito sa loob ng court para mag-training ang sikat at idolo natin na si Klay Thompson. Sobra-sobra para sa isang 17-year-old player ang achievement na nagawa niya. Hindi pa man nag-uumpisa ang tryout pero panalo na ito matapos na makasama at i-training ng sikat na sikat na NBA player. Ito ang kauna-unahang yugto sa karera ng Batang Pride ng Pilipinas at ayon rin sa coach nito na si Aldrin Ricardo ay nakapokus pa naman sana sila para sa susunod na 2 taon sa NCAA. Pero ang kakaibang araw talagang opportunity na dumating dito sa player na si Andy Gemao na isang 6-foot point guard na tubong Iligan ay isang oportunidad na kailangan niyang tanggapin dahil para sa coach niya ay kung maganda talaga ang mapag-uusapan at makikita nila na matututukan doon at madidibisyon ito sa mga kilalang universidad sa ibang bansa.
ay mas mahihinog pa nga raw ang player na ito at baka pa nga raw ito nga si Andy Gemao ang kauna-unahang pure blood Pinoy na makakapasok sa liga ng NBA, ika nga ni Coach Allen Ricardo. Isa sa mga napakagandang komento para sa 17-year-old pride na si Andy Gemao dahil nakikita na ang potensyal nito na maaari nga talaga na makapasok ang player na ito sa pinakamalaking liga, ang NBA. Maraming nagsasabi na mas lalo pang mag-i-improve ang laro nito at sa isang buwan na pamamalagi nito para ipakita at magpakitang gilas sa ibang bansa at ipakita ang kayang gawin ng Pilipino ay talagang sigurado na mas lalo pang maghahalimaw ang player na ito at maaaring mas gumanda pa ang future game nito. At patuloy nating subaybayan ang paglalakbay ng 17-year-old pride na si Andy Gemao patungo sa liga na pinapangarap ng lahat ng player na mapaglaruan, ang NBA League. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ng buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming maraming salamat.